So ayan guys, dito tayo sa Children Paradise kasi andito yung treasure. Yung nilagay dito. Saan ba yon? So maghahanap tayo ng treasure dito. Parang dito yung nilagay eh. Ayan o. <coughs> Naghanap na ng treasure dito. Dito sa Children Paradise. Hindi ko alam kung saan. Parang dito yung nilagay. Yung treasure. <laughs> Alam ko dito yun. Parang may nakakuha na ng treasure na nilagay dito. Naunahan na ako. Alam ko doon yun. <gasps> Wala na. Shout out kay Katigson T V. So, dito na talaga ako sa Children Paradise. Hinahanap ko yung treasure dito. Ayan. Parang dito yun nilagay. Dito ba yun? Dito banda? Or sa kabila? Saan ba yun? Hindi ko makita. Tingnan natin sa kabila kung andun pa. Sayang din yun. Wait lang kuya, may hinahanap kasi akong treasure. Baka doon sa kabila yon. Five minutes lang kuya ha, may hinahanap lang ako treasure dito. Wait lang. Pinagbigyan ako ni kuya. Andun yun sa kabila. Alam ko doon talaga yung nilagay kasi yung palatandaan ay yung halaman na parang yung espada. Wala dito yung treasure. Oh, baka naunahan ako. <laughs> Oh, dito na talaga ako sa loob pero andun yun sa labas nilagay sa may halaman yung pera na treasure. Wow! <laughs> Katigson T V, baka naunahan mo ko. Yan. Children's, Children's Paradise Park. Naghahanap ng treasure. Sino ba kasi naglagay yun? <laughs> Nawala. <laughs> Ayan. Ato yung palatandaan ko eh. Dito yung banda nilagay. Okay. So, sa mga ganito yon. So, wala. Saan ba nilagay yun? So, ayan, hindi ko talaga nahanap. Baka may nakakuha na yung nilagay na pera dito. Yung treasure. Wala. So, bigo tayo na makita yon. Parang dito yon. Wait lang. <laughs> Hindi talaga. <laughs> Alam ko parang ano yan, lands, naka-landscape. Ayun. So, dito na tayo. Oh, ayun. So, nakita ko na yung parang landscape. Parang landscape. Landscape nga. Excuse me, kuya. Hinahanap ko lang yung treasure dito. So, wala. So, hindi ko mahanap. Baka may nakakuha na.